Right mga kamukil, no? Magandang tanghali. So nandito ako sa Indangan Project mga kamukil, no? Isa, ito yung sideline project namin na kung saan si Master Boy yung in-assign ko dito. Dalawang tao na sila nagtrabaho dito. Yan. Wala pagpapalitada. Hanggang nadagdagan yung kontrata natin, pagpapader. Yan. So sa harap mga kamukil, palibot to ng bahay, pinapader. O, sa harap okay na, tapos na doon. Tapos ito, ito yung huling uh, pile, no? Tapos na yan sa pagpa-pile, yung kulang dito, pagbubuhos lang ng ating mga poste. At dito, kulang pa siya ng isang pile na lang, no? Matapos yung pile ni Master Boyet na yon, isang pile na lang idadagdag natin kasi nasa siyam na patong tayo dito na hollow blocks. Kasama yung libing natin na uh, eleven, mag, na naging eleven siya. two, four, six, eight, nine. O, dalawang libing, no? So, labing isang hollow blocks yung uh, ginamit natin bawat isang span. Ayan, no? Ito na yung forma mga kamukil. Pag matapos to sa pagpa-filing, uh, buhusan natin yung mga poste. So yan po yung uh, pamamaraan, no? So kung napapansin nyo, inuuna yung pagpa-file bago nagbuhos tayo ng poste. So ito po yung uh, totoong paraan o tamang pamamaraan pag nagpapader tayo, no? Uh, hindi po ito ginagamit sa bahay, pero minsan subok na rin natin. Kaya minsan makakita tayo ng bahay, inuuna yung filing bago nagbuhos ng poste, no? So depende naman yan sa diskarte. Meron ding mga diskarte na inuuna din yung poste sa paggawa ng pader bago nagpa-pile ng hollow blocks, no? Kanya-kanyang diskarte. As long as tama naman mga kamukil yung pagkagawa, walang problema doon. Yun lang yung isa o klaro o totoong masasabi ko dyan, no? As long as na tama lang yung pagkaproseso, pagkagawa, yung mga bakals, mga materyales na ginagamit natin, so walang problema doon. Kahit saan sa dalawa mauuna, unahin man natin yung poste, unahin man natin yung pagpa-file, walang problema doon. O yan lang mga kamukil yung update natin dito. So pag matapos ni Master Boy, sa next week, uh, pailigan na, no? Punta na kaming Iligan. Okay.